Maraming lalaki ngayon ang nag-aangkin na alpha, pero pag tinignan mo ang buhay nila, puro yabang, walang backbone. Sa social media malakas, pero sa tunay na mundo, insecure at takot maiwan. Kaya kailangan pag-usapan ang difference ng true alpha at fake alpha kasi karamihan nalilito. Ang true alpha, hindi kailangan ng spotlight. Hindi niya kailangang ipagsigawan ang lakas niya dahil nararamdaman mo na agad. Tahimik siya pero may presence. Galaw niya pa lang may respeto na. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa confidence. Samantalang ang fake alpha, defensive. Lahat pinapatulan, lahat gustong patunayan. Konting criticism, triggered agad. Kasi yung confidence niya hindi galing sa loob, gawa-gawa lang. Hinuhugot niya sa babae, material things, at validation ng iba. Ang true alpha, hindi insecure sa success ng ibang lalaki. Marunong siyang mag-angat, hindi magpabagsak. Kasi alam niya walang nakawan sa value, lahat may sariling lane. Siya ang klase ng lalaking hindi nagseselos dahil alam niya kung sino siya. Ang fake alpha, kailangan may followers, may trophy, may audience. Kasi kapag walang nakakakita, wala siyang identity. Ito yung lalaking malakas lang kapag may crowd, pero duwag kapag mag-isa. Built sa ego, hindi sa character. Kaya kung gusto mong malaman kung sino ka, tanungin mo, kailangan mo ba ng approval para maging lalaki? O sapat na yung sarili mong respeto? Dahil doon nagsisimula ang tunay na alpha mindset. C T A. Kung gusto mo pang mas lumalim sa dark psychology ng pagiging tunay na alpha, subscribe ka na. This channel is built for men who outgrow the fake version. Number one. Quiet confidence. Ang unang trait ng isang true alpha ay quiet confidence. Hindi niya kailangang ipagsigawan ang value niya dahil alam niyang ang respeto ay hindi hinihingi kundi kusang binibigay. Sa mga social situations, hindi siya nagpapa-impress. Hindi niya binabago ang personalidad niya para magustuhan siya ng iba. Kung sino siya sa harap ng marami, siya pa rin kapag mag-isa. Kapag may challenge, hindi siya nagpapanik o nagdadrama. Humihinga siya, nag-iisip at kumikilos ng may direksyon. Hindi niya sinusunog ang energy sa worry dahil mas pinipili niyang maghanap ng solusyon. Sa harap ng rejection o failure, hindi siya bumabagsak ang ego. Naiintindihan niyang parte ito ng growth, kaya tinatanggap niya ng may maturity at gumagalaw pa rin forward. Hindi rin siya natatakot makita ang strengths ng ibang lalaki. Instead, nire-respect niya ito dahil secure siya sa sarili niyang identity at progress. At ang pinakamahalaga, tahimik siyang nagli-level up. Hindi niya pinopost, hindi niya kinukwento, at hindi niya kailangan ng audience. Dahil ang tunay na alpha, pinapakita ang value niya sa resulta, hindi sa salita. Number two, malinaw na boundaries. Ang isang true alpha may malinaw na boundaries sa sarili, sa oras, at sa respeto. Hindi lahat ng tao may access sa kanya, at hindi siya nahihiyang sabihin kung kailan sapat na. Kapag may lumalampas, hindi siya nagagalit agad. Calm pero firm ang approach niya. Pinapaintindi niya na may limitasyon, at kung hindi ito kayang irespeto, handa siyang umalis. Hindi rin siya nagsisettle sa bare minimum. Kung hindi aligned ang energy, values, or intentions, hindi niya tinutuloy.
Dahil alam niyang sayang ang oras sa maling tao o sitwasyon. Sa relationships, hindi siya clingy. Hindi siya nanginginig sa takot na mawala ang babae. Alam niyang ang connection ay dapat mutual, hindi ginagamit bilang validation. Sa friendships, trabaho, o pamilya, pinipili niya ang peace over approval. Mas mahalaga sa kanya ang dignity kaysa sa pagiging likable. At ang pinaka-importante, sumusunod siya sa boundaries na siya mismo ang gumawa. Hindi ito scripted. Lifestyle niya ito. Dahil ang tunay na alpha, hindi nagpapakontrol. Siya ang nagse-set ng tone kung paano siya dapat tratuhin. Number three, tahimik na kumpiyansa. Ang true alpha hindi kailangan ng maingay na entrance o validation mula sa iba. Ramdam mo ang presence niya kahit tahimik lang siya. Yung tipong papasok siya sa kwarto at bigla nagbabago ang aura. Hindi siya nagmamadaling patunayan ang sarili. Hindi niya kailangang mag-flex ng pera, achievements, o babae para lang makuha ang respeto. Dahil alam niyang ang tunay na lakas, hindi ipinapakita kundi nararamdaman. Kapag may problema, hindi siya nagpapanik. Hindi rin siya nag-overthink sa worst case scenario. Ina-assess niya, nag-iisip, tapos gumagalaw. Calm under pressure, hindi controlled ng emosyon. Sa usapan, hindi siya sumasabat para sumikat. Marunong siyang makinig, mag-observe at mag-analyze. Dahil ang taong marunong manahimik, mas naiintindihan ang galaw ng mundo kaysa sa maingay na hindi nagmumuni. Sa romantic relationships, hindi siya nagpapakitang desperado. Hindi niya hinahabol ang babae. Siya ang pinipili dahil may direction, purpose, at emotional maturity. At kung hindi siya piliin, hindi nasisira ang pride niya. Kapag binabastos siya, hindi niya kailangan ng drama o gulo. Isang tingin, isang paglayo, sapat na. Dahil alam niyang ang taong totoong malakas, hindi nasasayang ang oras sa energy vampires. At pinakamahalaga, ang tahimik niyang confidence hindi nakukuha sa ego. Galing ito sa disiplina, self-awareness, at pagharap sa sarili niyang mga kahinaan. Dahil ang true alpha, hindi natatakot sa totoong siya. Number four, may disiplina kahit walang nakatingin. Ang true alpha, hindi lang matapang sa harap ng tao, kundi consistent kahit walang nakakakita. Hindi niya kailangan ng audience para maging responsable. Siya mismo ang nagbabantay sa sarili niyang standards. Gumigising siya sa oras, nagtatrabaho ng tama, nag-iipon, nag-i-evolve. Hindi dahil may pressure, kundi dahil may direction. Para sa kanya, ang araw-araw na progreso mas mahalaga kaysa instant success. Hindi siya nagpapadala sa tukso ng shortcut. Alam niyang ang madaling nakuha, madaling mawala. Kaya handa siyang gumugol ng panahon, pagod, at effort para sa pangmatagalang resulta. Kapag may pagkakamali, inako niya. Hindi siya nagbubunton ng sisi sa ibang tao, tadhana, o panahon. Dahil para sa kanya, accountability ang unang tanda ng tunay na leader. Hindi siya controlled ng impulses. Hindi siya nagwawala kapag galit, hindi nagpapadala kapag in love, at hindi nabubulag kapag may pressure. Pinipili niya ang tamang aksyon, hindi ang madali. Sa pera, hindi siya nagyayabang. Tahimik siyang nagtatayo ng financial stability.
Walang flex, walang yabang, pero solid at secured ang kinabukasan niya. Sa sarili, hindi niya minamadaling maging perfect. Alam niyang growth is a lifetime process. Kaya araw-araw, kahit maliit, may ginagawa siyang improvement. At kapag dumating ang opportunity, handa siya. Dahil ang disiplina niya ang nag-training sa kanya nang matagal bago pa dumating ang pagkakataon. Siya ang lalaking hindi sinaswerte, kundi pinaghahandaan ang sarili para karapat-dapat sa swerte. Number five, tahimik pero may presensya. Ang true alpha hindi kailangang maging maingay para mapansin. Kahit tahimik, ramdam mo ang bigat ng presensya niya. Hindi siya nagmamadaling ipakita kung sino siya dahil alam niyang ang tunay na lakas hindi kailangang i-announce. Kapag nagsalita siya, may timbang. Hindi bara-bara, hindi pang-impress, kundi may laman. Pinipili niya ang mga salitang may purpose, hindi yung basta may masabi lang. Kaya pinakikinggan siya ng tao, hindi dahil malakas boses niya, kundi dahil may sense. Hindi siya nakikipagkumpetensya sa kahit sino. Hindi niya kailangan patunayan na mas magaling siya. Alam niyang ang tunay na kalaban ay ang dating bersyon niya. Doon nakatutok ang energy niya, sa pag-level up, hindi sa pag-compare. Sa grupo, hindi siya ang pinakamadaldal, pero siya ang pinaka-observant. Nakikita niya ang dynamics, nararamdaman niya ang tension, nauunawaan niya ang tao. Dahil sa strategic thinking niya, nagiging natural siyang leader. Hindi rin siya takot sa katahimikan. Hindi niya kailangan punuin ang room ng jokes, opinion, o ego. Komportable siya sa space dahil stable ang loob niya. At yun ang nagbibigay sa iba ng respeto. Kapag may problema, hindi siya reactive. Hindi siya nagpapanik, hindi agad nagagalit. Pinapakinggan niya, iniisip, saka kumikilos. Kaya madalas siya ang nalalapitan kapag kailangan ng solusyon. Sa relationships, hindi niya sinusuyo gamit sobrang attention. Ang presence niya mismo, sapat na para maramdaman ang security at respeto. Hindi clingy, hindi manipulative, hindi insecure. At sa huli, ang presensya niya hindi binabase sa lakas ng boses, kundi sa consistency ng karakter niya. Dahil ang tunay na alpha hindi ipinipilit kilalanin, kusa siyang nirerespeto ng mundo. Number six, hindi natitinag sa rejection. Ang true alpha hindi nasisira ang loob kapag na-reject. Hindi niya ginagawa itong sukatan ng halaga niya bilang lalaki. Para sa kanya, bahagi lang ito ng buhay, hindi katapusan ng mundo. Alam niyang may mga tao talagang hindi para sa kanya, at ayos lang yon. Hindi niya pinipilit, hindi siya nagmamakaawa, at lalo siyang hindi nagpapakita ng desperasyon kasi may respeto siya sa sarili. Kapag may tumanggi, hindi niya ginagawa itong drama. Hindi siya naghahanap ng validation. Hindi siya nagpo-post ng paawa, at hindi siya nagbabackstab. Tahimik lang siyang nagmo-move forward. Rejection para sa kanya ay feedback, hindi insulto.
Mas iniisip niya kung paano siya pwedeng maging mas matatag, mas disiplinado, mas grounded sa sarili. Ginagawa niya itong motivation, hindi sugat. Hindi rin niya tinitignan ang babae bilang prize na kailangan mapanalunan. Kaya kung hindi interesado, tinatanggap niya ng may dignity. Kasi ang tunay na confidence, hindi nakadepende sa approval ng iba. Hindi niya binabago ang pagkatao niya para lang magustuhan. Hindi siya nag-a-adjust ng values, personality, o prinsipyo. Ang tamang tao darating nang hindi niya kailangan magpanggap, at dahil hindi siya natitinag, mas nagiging attractive siya. Hindi dahil gusto niyang mang-attract, kundi dahil may emotional stability siya. At yun ang bihira ngayon. Sa dulo, ang true alpha hindi sinusukat sa dami ng tanggap, kundi sa tibay ng puso kapag tinanggihan. Dahil ang lalaki na kayang humarap sa rejection, kaya ring humarap sa mundo. Number seven. Hindi natitinag sa kritika. Ang true alpha hindi nadadala sa negative na salita ng iba. Hindi niya hinahayaan na ang opinyon ng ibang tao ang magdikta ng halaga niya. Alam niya na may mga tao talagang mahilig manghusga or manira, at normal lang yon. Hindi niya kailangan patunayan sa kanila kung sino siya. Sa halip na maapektuhan, ginagamit niya ang kritika bilang motivasyon para mas maging matatag. Nakikita niya ito bilang paraan para mas mapabuti ang sarili. Halimbawa, kung may nagsabi sa kanya na hindi siya mahusay sa trabaho, hindi siya agad madedemoralize. Sa halip, tinitingnan niya ito bilang pagkakataon para mas mag-improve. Hindi siya nagagalit o nasasaktan sa tuwing may pumuna sa kanya. Pinipili niyang manatiling kalmado at composed sa lahat ng sitwasyon. Alam niya ang sariling halaga at hindi niya hinahayaan na maapektuhan ito ng sinuman. Ang tiwala sa sarili ang kanyang sandata laban sa negativity. Ang true alpha ay may kakayahang humingi ng feedback at matuto mula rito, pero hindi niya hinahayaan na ang kritisismo ang magpababa sa kanya. Sa huli, ang lakas ng isang alpha ay nakikita hindi sa dami ng papuri, kundi sa paraan ng kanyang pagharap sa kritika. Ang tunay na alpha ay nananatiling matatag kahit maraming hadlang at negatibong opinyon ang dumaan sa kanyang buhay. Number eight. Hindi nababahala sa opinyon ng iba. Maraming tao ang laging iniisip kung ano ang sasabihin ng iba tungkol sa kanila. Ang isang matatag na tao ay hindi nagpapadala sa opinyon ng ibang tao at nananatiling nakatuon sa sariling layunin. Alam niya na hindi lahat ay magkakapareho ng pananaw at may mga taong laging may sasabihin kahit wala silang sapat na batayan. Hindi niya hinahayaan na ang opinyon nila ang magdikta ng kanyang desisyon o pagkatao. Pinipili niyang tumuon sa sariling aksyon at resulta kaysa sa papuri o kritisismo. Ang kanyang kumpiyansa ay nagmumula sa sariling gawa, hindi sa papuri ng iba. Hindi siya nag-aalangan humingi ng tulong o feedback kapag kinakailangan. Naiintindihan niya na ito ay paraan para mas maging maayos at mas produktibo, hindi kahinaan. Halimbawa sa trabaho, May katrabaho siyang nagkomento na baka hindi mo kaya gawin ito ng maayos. Sa halip na mademoralize, ipinakita niya ang resulta ng kanyang trabaho ng maayos at kumpleto na nagpapatunay sa sarili niya na kaya niyang gawin kahit may negative opinion. Hindi niya pinapayagan na ang opinyon ng iba ang magpababa sa kanyang kumpiyansa. Nanatili siyang composed at focused sa kanyang layunin sa kabila ng criticism. Ang tunay na lakas ay nakikita sa kakayahang manatiling nakatuon sa sariling goals at hindi hayaan na maapektuhan ng salita ng iba ang desisyon at aksyon. Sa huli, ang tao na hindi nababahala sa opinyon ng iba ay mas produktibo, matatag, at mas mabilis umunlad dahil ang focus niya ay sa resulta at sa sariling pagpapabuti, hindi sa papuri o panghuhusga ng iba. Number nine. Marunong magkontrol ng emosyon. Ang isang matatag na tao ay may kakayahang kontrolin ang kanyang emosyon sa kahit anong sitwasyon. Hindi siya agad nagagalit o nadedemoralize kahit na may stress or pressure sa paligid. Alam mo niya na ang padalos-dalos na reaksyon ay nagdudulot lang ng problema at hindi solusyon. Kaya bago siya kumilos o magsalita, iniisip niya muna ang posibleng epekto ng kanyang aksyon. Pinipili niyang manatiling kalmado at composed, kahit sa mga mahihirap na sitwasyon. Ang ganitong kontrol ay nagpapakita ng maturity at professionalism at nakakaapekto rin sa respeto ng ibang tao sa kanya. Hindi niya hinahayaan na ang mood o pakiramdam ng iba ang makaapekto sa kanyang emosyon. Naniniwala siya na ang sariling kontrol ang pinakamahalagang sandata para sa tagumpay at katahimikan ng isip. Halimbawa, sa isang team meeting, may kasamahan siyang nagalit at nagsalita ng bastos sa kanya. Sa halip na mag-react ng galit, huminga siya, nakinig ng maayos, at sumagot ng mahinahon. Sa ganitong paraan, napanatili niya ang respeto at nakaiwas sa unnecessary conflict. Ang kakayahang kontrolin ang emosyon ay nagbibigay daan para mas malinaw, mag-isip at gumawa ng tamang desisyon sa oras ng pressure. Ito rin ay nakakatulong para hindi basta maapektuhan ng negativity ng iba. Nananatiling nakatuon sa solusyon at sa sariling goals, sa halip na madistract ng gulo o panghuhusga. Sa huli, ang tao na marunong magkontrol ng emosyon ay mas matatag, mas respected, at mas epektibo sa trabaho at sa personal na buhay. Number ten. Marunong maghintay at maging patient. Ang isang matatag na tao ay hindi nagmamadali sa resulta. Naiintindihan niya na ang tagumpay at progreso ay nangangailangan ng oras at tiyaga, kaya handa siyang maghintay at magtrabaho ng steady. Alam niya na ang padalos-dalos na desisyon o pagmamadali ay madalas nagdudulot ng pagkakamali at stress. Kaya sa halip na magpanic o magmadali, pinipili niyang planuhin ang bawat hakbang ng maayos. Pinapahalagahan niya ang proseso kaysa sa instant na resulta. Ang pasensya ay nagpapakita ng maturity at malakas na karakter at nagbibigay daan para sa mas sustainable na tagumpay. Hindi siya nagagalit o nadidemoralize kapag may delays or setbacks. Naiintindihan niya na normal ang mga pagsubok sa anumang endeavor, bahagi nito ng pag-unlad. Halimbawa, si Ana ay nag-iipon para sa kanyang sariling maliit na negosyo.
Bagamat gusto niyang mabilis na kumita, hindi siya nagmadali sa pag-invest sa maling bagay. Sa halip, maingat niyang pinag-aralan ang merkado at tiniyak na handa siya bago gumawa ng hakbang. Dahil sa pasensya at tiyaga, unti-unti niyang naitatag ang negosyo at ngayon ay may steady na kita. Ang kakayahang maghintay at maging patient ay nagbibigay ng kalinawan sa isip at mas maayos na desisyon. Nakakatulong ito para hindi basta ma-pressure ng opinion o aksyon ng iba. Nanatiling nakatuon sa sariling plano at goal sa tamang panahon. Sa huli, ang tao na marunong maghintay at maging patient ay mas matatag, mas maayos sa decision-making, at mas malapit sa tunay na tagumpay. Number eleven. Marunong makinig at mag-obserba. Ang isang matatag na tao ay hindi agad nagpapahayag ng opinyon o nagpapadala sa emosyon sa bawat sitwasyon. Alam niyang mas mahalaga munang makinig at mag-obserba bago gumawa ng desisyon. Pinipili niyang intindihin ang sitwasyon at ang tao bago mag-react. Naiintindihan niya na ang tamang impormasyon at obserbasyon ay nagbibigay daan sa mas maayos at epektibong aksyon. Hindi siya nagpapadala sa chismis o haka-haka. Sa halip, sinusuri niya ang katotohanan at tinitingnan ang buong larawan bago gumawa ng konklusyon. Ang kakayahang makinig ay nagpapakita ng respeto sa iba at nagbibigay ng oportunidad na matuto mula sa pananaw at karanasan ng ibang tao. Halimbawa, sa isang proyekto sa trabaho, may mga kasama siyang may magkakaibang opinyon. Sa halip na agad makipagdebate, pinakinggan niya muna ang bawat isa, inobserbahan ang dynamics, at pagkatapos ay nagbigay ng malinaw at tamang solusyon. Dahil dito, naging maayos ang collaboration at natapos ang proyekto ng maayos. Ang pagiging mapanuri at maingat sa pakikinig ay nakakatulong para hindi maapektuhan ng impulsive decisions o negatibong opinyon ng iba. Nakakatulong ito para manatiling focused sa goal at gumawa ng aksyon na may tamang timing at epekto. Sa huli, ang tao na marunong makinig at mag-obserba ay mas epektibo, mas respected at mas matatag sa kahit anong sitwasyon. Number twelve. Marunong mag-prioritize ng sarili. Ang isang matatag na tao ay alam kung kailan kailangan niyang unahin ang sarili. Naiintindihan niya na hindi niya maibibigay ang pinakamahusay sa iba kung una niyang pinapabayaan ang kanyang sariling pangangailangan at kalusugan. Hindi siya natatakot na magsabi ng hindi sa mga bagay o tao na makakasagasa sa kanyang oras, energy o focus. Alam niya na ang boundaries ay mahalaga para sa kanyang progreso at katahimikan ng isip. Pinipili niyang maglaan ng oras para sa sarili, mag-reflect at mag-recharge. Sa ganitong paraan, mas handa siyang harapin ang challenges at responsibilidad sa trabaho at personal na buhay. Hindi niya iniisip na selfish ang pag-prioritize sa sarili. Naiintindihan niya na ang self-care at self-respect ay pundasyon ng tunay na lakas at tagumpay. Halimbawa, si Liza ay nagtatrabaho sa opisina at sabay pangalagaan ang pamilya. May mga pagkakataon na may dagdag na tasks na inaalok sa kanya, pero alam niyang hindi niya kakayanin ng sabay-sabay. Maingat niyang pinili ang mga gawain na kaya niyang tapusin ng maayos at Ipinasa ang iba sa tamang tao. Dahil dito, nakaiwas siya sa burnout at nanatiling productive at focus sa priorities niya. Ang kakayahang mag-prioritize ng sarili ay nakakatulong para manatiling kalmado, productive, at hindi ma-stress sa labis na responsibilidad o demands ng iba. Sa huli, ang tao na marunong mag-prioritize ng sarili ay mas matatag, mas epektibo, at mas handa sa anumang hamon na darating sa buhay. Number thirteen. Marunong mag-adapt sa pagbabago. Ang isang matatag na tao ay hindi natatakot sa pagbabago. Naiintindihan niya na ang buhay ay puno ng hindi inaasahang sitwasyon, at ang kakayahang mag-adjust ay susi para manatiling matagumpay at kalmado. Hindi siya mabilis ma-stress o mawalan ng kumpiyansa kapag may bagong circumstances. Sa halip, tinitingnan niya ang pagbabago bilang oportunidad para matuto at mas maging flexible. Pinipili niyang maging proactive kaysa reactive. Iniisip niya kung paano makaka-adjust ng maayos sa halip na magreklamo o umasa na bumalik sa dati. Hindi niya hinahayaan na ang takot o kawalan ng kontrol ang maging dahilan ng pagkabigo. Alam niya na sa bawat pagbabago, may paraan upang mas mapabuti ang sitwasyon at makamit ang goals. Halimbawa, si Carlo ay nagtatrabaho sa isang kumpanya na biglang nag-implement ng bagong software system. Sa halip na mademoralize at magreklamo, naglaan siya ng oras para pag-aralan ang system at magtanong sa mga eksperto. Sa loob ng ilang linggo, naging isa siya sa mga pinakakomportable sa paggamit ng bagong system at nakatulong pa sa iba. Ang kakayahang mag-adapt sa pagbabago ay nagpapakita ng resilience at intelligence. Mas nagiging handa siya sa anumang unexpected events at challenges. Nakakatulong din ito para hindi basta maapektuhan ng opinyon o pressure ng iba. Nanatiling nakatuon sa solusyon at growth. Sa huli ko ang tao na marunong mag-adapt ay mas matatag, mas flexible, at mas handa sa kahit anong hamon na darating sa personal o professional na buhay. Number fourteen. Marunong magpatawad at mag-move on. Ang isang matatag na tao ay hindi nagpapanatili ng galit o sama ng loob sa mga nagkasala sa kanya. Naiintindihan niya na ang paghawak sa negatibong emosyon ay nakakasagasa sa kanyang sarili at sa kanyang progreso. Hindi niya hinahayaan na ang nakaraan ang magdikta ng kanyang kasalukuyan o hinaharap. Sa halip, pinipili niyang i-release ang sama ng loob at mag-focus sa mga bagay na makakatulong sa kanyang paglago. Pinapahalagahan niya ang kapayapaan ng isip kaysa sa pagpapakita ng katatagan, sa pamamagitan paghihiganti o pagdadala ng galit. Alam niya na mas malakas ang tao na marunong magpatawad kaysa sa patuloy na nagdadala ng bigat ng nakaraan. Hindi niya iniisip na nakakalimot o pagiging mahina ang magpatawad. Naiintindihan niya na ang forgiveness ay paraan para maging mas malaya at mas matatag. Halimbawa, si Joyce ay may dating kaibigan na nanakit sa kanya sa trabaho. Sa halip na magalit o patuloy na mag-undo sa nangyari, pinili niyang kausapin ang kaibigan, ipaliwanag ang kanyang nararamdaman at mag-move on. Dahil dito, nakapag-focus siya muli sa trabaho at sa personal niyang goals, nang walang distraction ng nakaraan. Ang kakayahang magpatawad at mag-move on ay nagpapalakas ng emotional na resilience at nagbibigay daan para mas malinaw mag-isip at gumawa ng tamang desisyon. Nakakatulong din ito para hindi basta maapektuhan ng negativity ng iba at manatiling produktibo sa sarili niyang buhay. Sa huli, ang tao na marunong magpatawad at mag-move on ay mas malaya, mas kalmado at mas handa sa mga bagong opportunities at challenges. Sa pagtatapos ng video na ito, malinaw na ang pagiging matatag ay hindi tungkol sa pagiging perfect o walang kahinaan. Lahat tayo ay may kahinaan at challenges, pero ang paraan ng pagharap natin dito ang tunay na sukatan ng lakas. Ano mga traits na tinalakay natin, hindi natitinag sa kritika, hindi nababahala sa opinyon ng iba, marunong magkontrol ng emosyon, marunong maghintay, makinig, mag-prioritize ng sarili, mag-adapt, at magpatawad ay practical at pwede nating gamitin sa pang-araw-araw na buhay. Hindi ito pang mayaman o espesyal na tao lang. Lahat ng ordinaryong tao ay pwedeng maging matatag kung alam at isasabuhay ang mga prinsipyo na ito. Ang halimbawa ng mga kwento sa trabaho at personal na buhay ay nagpapatunay na kahit simpleng desisyon, kapag ginawa ng tama at may tamang mindset, nagdudulot ito ng malaking pagbabago sa resulta at kalmado sa isip. Huwag matakot na magsimula sa maliit na hakbang. Ang consistency sa paggawa ng tama, sa pagkontrol ng sarili, at sa pagpapahalaga sa sariling progreso ang magdadala sa iyo sa tunay na tagumpay at respeto ng iba. Sa huli, tandaan. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng papuri o tagumpay, kundi sa paraan ng pagharap sa challenges at sa kakayahang manatiling matatag, focused, at positive sa kabila ng lahat ng pagsubok.